Maraming nagtataka sa dumapong sakit sa Santo Papa. Ano nga ba ang double pneumonia? Alamin sa report ni J C Cosico.
Ito ang halimbawa ng isang normal na chest x-ray na ipinakita sa amin ng Lung Center of the Philippines. Kapag healthy ang magkabilang baga, kulay itim ang itsura nito sa x-ray.
Ang itsura ng hangin sa x-ray itim. Since the lungs is mostly air, ang itsura ng lungs is usually darker than the other structures. Anything solid or liquid will appear white.
Ibang-iba ang itsura niyan kapag may pneumonia. Kung ihahambing sa normal na baga, mas namumuti ang baga ng pasyenteng may pneumonia.
We have pneumonia in this area here and in this area here. So both sides.
Kalimitang isang baga lang ang tinatamaan ng ganitong sakit na dulot ng bakterya, virus o fungi. Pero kapag dalawang baga ang apektado, tinatawag itong bilateral o double pneumonia. Dahil parehong baga ng pasyente ang tinamaan, hirap na silang huminga. Karaniwang sintomas ng double pneumonia ang kakapusan sa paghinga, ubong may plema, lagnat, panghihina at kawalan ng ganang kumain. Mapabata o matanda, pwedeng magka-double pneumonia pero mas delikado raw kung mga nakatatanda at may comorbidities ang tatamaan nito.
Sometimes the pneumonia will worsen the comorbid illness and the vice versa. Ang pneumonia, nakamamatayan. It could be a, a, uh, severe infection.
Pang-apat ang pneumonia sa mga nangungunang sanhi ng pagkamatay sa bansa ayon sa Philippine Statistics Authority. Halos twenty thousand ang namatay sa sakit na yan mula January hanggang August twenty twenty-four. Ayon sa Lung Center, nagagamot ang pneumonia.
It depends on how, how fast the patient responds favorably, depends on how severe the infection is.
Para makaiwas sa sakit, mahalagang palakasin ang immune system. Payo ni Doc, magkaroon ng sapat na tulog at pahinga at balanced diet. Iwasan din daw magpunta sa matataong lugar kung saan maaaring makuha ang infection. Nagbabalita mula sa Frontline, J C Cosico, News five.